Hello po guys, good morning po. So ito nga talaga namang ang sarap matulog, no? Kasi wala naman tayong binabantayan kasi nga umuwi muna kami dito sa aming bahay guys para mag-relax muna. Siyempre gawin din natin ito minsan sa ating sarili, no? Para ayan makapagpahinga, para gaganahan tayo ulit magtrabaho kasi ang hirap din kasi pilitin pag pagod ang ating katawan. Kaya kailangan din natin i-relax, ipahinga dahil tao lang tayo na napapagod. So ito nga, ang sarap nga ng tulog ko guys. Kaya ito, hilata lang tayo dahil wala naman tayong binabantayan, no? Kaya mag-relax muna tayo, wag muna natin isipin yung ating tindahan. Isipin muna natin na makapagpahinga tayo. So ayan guys, kaya umpisa na natin ang ating umagang kay ganda para lumakas ang ating katawan. So ito nga talaga naman dahil pagod yung ating katawang lupa, no? Dahil sa araw-araw ba naman na pagtitinda natin, umaga hanggang gabi, no? Talaga namang susuko din ang katawan natin sa pagod. Kaya kailangan din natin mag-relax paminsan-minsan para treat na rin natin sa ating sarili. Bakit natin ipagkait? 'Di ba guys? Kaya kung napapagod, pwede naman tayong magpahinga, pero wag lang tayong sumuko. Laban ulit. Kayang-kaya natin ito para sa ating hanap buhay. Kasi nga ayan, mayroon tayong mga obligasyon, kaya kailangan lumaban, kailangan natin magpalakas, mag-exercise. Sulitin na natin to guys habang may pagkakataon tayong mag-relax. Kasi pag nasa tindahan kasi ako, parang wala akong time mag-exercise guys. Kasi nga paikot-ikot lang tayo, parang exercise na rin kasi ang ginagawa natin sa pag-aayos ng ating mga paninda, sa pag-a-assist ng ating mga customer, sa paglilinis, diba? Yun na lang talaga ang palaging paulit-ulit na exercise natin sa araw-araw dahil tayo ay isang tendera. So, ayan, thank you Lord. Dahil nagpasalamat din ako dahil mayroon tayong sariling negosyo. Umagang kay ganda, thank you Lord. Kaya naman mag-exercise tayo, maglakad-lakad. At niyaya ko nga si partner, ayaw nga niya kasi nga nagkakape pa daw siya. Kaya kami na lang muna ni Bunso. Kasi yung isa kong anak guys, tulog pa. Kaya kami lang muna ni Bunso ang maglakad-lakad dito para makapag-exercise kami, para pagpawisan. Ang sarap kasi sa pakiramdam guys, pag pinagpawisan tayo, talagang labas ang mga lamig-lamig natin sa katawan, no? Kasi ayan, kaya sulitin na namin ang maglakad-lakad dito. So, ang ganda nga dito guys, parang nasa probinsya, ang daming mga puno, ang sarap ng hangin, kaya ito, maglakad-lakad lang kami. Kaya, ayan, thank you Lord, no? Ito talaga ang kailangan ng ating katawan, yung maka-exercise para pagpapawisan tayo, di ba guys?
Ang sarap talaga sa pakiramdam yung pinagpawisan tayo, no? Kasi siyempre nagkakaedad na tayo, hindi naman tayo pabata, kaya kailangan bigyan din natin ng time para makapag-exercise ang ating sarili, para lumakas at gaganahan tayo magtrabaho ulit. Kailangan laban lang. So ito nga, magtitimpla lang kami ng kape dahil kanina may nadaanan kami ni Bunso na bakery, kaya bumili kami ng pandesal. At ginising ko na nga yung isa kong anak na panganay guys para sabay-sabay na kami makapagkape. Kasi si partner ayaw na niya dahil nagkape na daw siya kanina pagkagising niya. Talagang nakasanayan ko na talaga na gumising ng maaga guys, no? Hindi lang ako tumayo kanina kasi wala naman tayong gagawin. Ang gagawin lang natin ay mag-exercise, no? Kasi nandito nga tayo para mag-relax. Kasi pag nasa tindahan ay tuloy-tuloy na yung ating ginagawa. So, yun din naman ang gusto ko guys, yung may ginagawa ako, no? Kahit naman dito ay puro kami linis din pagkatapos namin dito. Parang yun na rin yung relax ko, yung makapaglinis. Kahit kasi pag puro hilata din, parang lalong sumasakit kasi ang katawan natin, di ba guys? Kaya maganda talaga na kilos tayo ng kilos, no?
Bumili lang kami ng pandesal.
Pag yun kasi yung nakasanayan mo, so talagang ganyan ka na, na ayun, panay kilos, no? Maganda rin kasi yun para exercise na rin sa ating katawan. Kaya kailangan kumilos.
Nung naglakad-lakad kami guys, may nakita kami ng bakery. Bumili kami ng pandesal.
Kala ko nga sarado. Wala ka lang kasi atang nakalagay.
Nakaluto ko.
Nakalagay dito sa
Ayun guys, gising na yung isa kong anak. Para makapagkape din siya kasi mainit pa yung pandesal. Kape pandesal. Kape tayo guys. Kain tayo. Good morning. So guys, silipin lang natin si partner. So ayan.
Kasi kanina guys, pagkalabas namin may dumaan na naglako ng pusit, kaya ayan, bumili kami.
Nasa ko naman ay magsasa. Maglilinis siya ng pusit.
At magsasaing muna tayo guys para bago kami alis, makakain muna kami kasi mayroon kaming lalakarin na mahalaga. Sana talaga ay maayos kaagad at wala na kaming ibang problemahin. So ayan, ibabahagi ko din sa inyo kung ano yun. Kaya ito, magsasaing muna tayo para makakain muna kami bago aalis. Ayan, busy pa rin <laughs> tayo kahit sabihin natin na relax. Wala talaga tayong aksayahin na oras kasi ang dami nating obligasyon na dapat ayusin.
Yung mga anak ko. Lagyan natin ng suka.
Lagyan natin ng suka para hindi siya mapanis.
Kaya hindi talaga tayo pa pwede patulog-tulog guys, lalo na't marami tayong bayarin, marami tayong obligasyon kahit sabihin natin na mayroon tayong sariling bahay. So nadagdagan naman yung ating bayarin, pero okay lang, ganun talaga. Lahat naman tayo may mga responsibilidad na mga bayarin, no? Kaya kailangan talaga natin magsipag, no? Gumawa ng paraan, mag-isip ng paraan ng mga kung anong pwedeng pagkakitaan basta malinis na paraan. Kaya ayan, ibibless tayo at tutulungan tayo ni Lord na makasurvive sa ating mga bayarin. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. At ito na nga, luto na yung ating ulam. Kaya ayan, kain na tayo guys. Adobong pusit ang ating ulam.
Thank you, Lord, sa masarap na pagkain. Maraming salamat po sa blessing. Thank you po, God. Kain tayo, guys.
Kamay na lang ako.
Magbukas ka na ba? Magbukas ka na ba?
Ang sarap talaga kumain guys pag magkakasama ang buong pamilya, yung nagkikwentuhan habang kumakain. Dito lang kasi namin nagagawa pag umuwi kami sa aming bahay kasi pag nasa tindahan kami ay hindi kami sabay-sabay kasi yung isa kong anak palitan ko pag kumakain ako, palitan kami. And then si partner ay may pasok. Pag break time, uuwi siya para kumain. Kaso minsan nakakain na kami ng anak ko, minsan hindi pa. <laughs> Basta hindi kami nakapagsabay guys kasi mayroon tayong binabantayan. Kaya ganun po talaga. Kaya pag may pagkakataon tulad nito, kaya sinusulit namin na sabay-sabay kami kumain. Dahil pagkatapos namin kumain guys, ay mayroon kaming lakarin na mahalaga. Sana talaga maging okay o hindi magka-problema para hindi na kami pabalik-balik. Kaya magpray na lang talaga tayo na maging okay, no? Kasi medyo malayo-layo din kasi dito guys. At saka pagkakataon na rin kasi namin ito para maasikaso kasi walang pasok yung anak ko. Yung isang anak ko module kasi may pasok pa rin sila kasi college naman yung isa kong anak. Eh ito si Bunso, habang wala silang pasok, kaya sinamantala na namin ang pagkakataon. Kaya lakarin na namin mamaya ang dapat lakarin. Sana talaga maging okay.